G, sino yung nasa van noon nung pinapipirma yung affidavit na hindi pa pirmado ni Alice Leal Guo? Sino yung nasa van?
Good morning po, Your Honor. Ah, wala namang pong van, Your Honor, actually.
Morning. No. Sabi nung affiant namin na pinagkakatiwalaan na namin dahil nagsasabi na ng totoo mula sa simula, na napansin niya yung affidavit di umano ni Alice Leal Guo, walang pirma.
Yes po.
So, binalik niya sa'yo, sabi niya, Miss G, papirmahan niyo to. Then, dinala niyo sa isang taong nakasakay sa van, nagbukas siya ng bintana, kumaway dun sa affiant, ibinalik mo daw, binalik mo. Kasi dun sa natanggap din namin kopya ng affidavit, pirmado na, bigla eh, magic.
Opo. Opo, opo.
Sino? Sino yung nasa van noon?
Your Honor, ah, unang-una po, nandito po ako para magsabi po ng totoo. Hindi po para anuhin yung kasinungaling, kasinungalingan.
Okay, mabuti, mabuti.
Opo. Yes po, Your Honor.
So kung hindi van man yun, kung anong sasakyan, it doesn't matter. Sino yung tao sa sasakyan?
Your Honor, ganito po yung kwento. Ah, tinawagan po ako ni Kat. Ang sabi po ni Kat, may instruction daw po si Ma'am Alice na i-meet ko po yung tao doon sa Capas po.
Mm-hmm. Sinong tao yon?
I think po yung tao na yun is yung, hindi ko lang po sure, is si Kadante po.
Kadante.
Yes po. Siya po yung tao, opo.
Yes, tama.
Ang instruction po ni Ma'am Alice is, i-meet ko po, kasi naghintay na po siya ng mga ilang oras.
Okay. Totoo.
Opo. Ah, sabi po ni Kat sa akin, ah, i-meet ko daw po sa Capas para mag-lunch.
Capas, Tarlac.
Yes po, Your Honor.
Mm-hmm.
Ah, para mag-lunch po. Dinala ko po siya sa isang restaurant po sa, I think, Capas or Concepcion po.
Anong restaurant yon?
Ah, pwede po bang sabihin, Your Honor, yung, pwede pong banggitin yung, ah, okay
Sorry? Yes. At
Yes, of course.
po.
restaurant lang yan. Ano yan?
Ah, Rustica Capas. Hindi, opo, hindi ko po sure yung address, Your Honor.
Rustica Capas. Okay.
Rustica is in Concepcion.
Okay. Oh,
Parang po, hindi ko po sure,
It's in
Concepcion.
Your Honor. Sorry po, opo.
Concepcion, Tarlac, yeah.
Okay.
Opo.
Tapos?
Ngayon po, nag-lunch po kami doon. Ah, tumawag po sa akin si Kat kung pwede, ah, pakuha mo na sa driver mo yung affidavit.
Mm-hmm.
Yun po yung totoong kwento, Your Honor. Pero yung sinasabi po na van at merong pong kumaway doon sa van is hindi po totoo.
Mm-hmm.
Ah, bali po, Your Honor,
Mm-hmm. Saan kinuha yung affidavit?
sa bahay po nila Kat kinuha ng driver.
Sa bahay ni Kath.
Nakasama ko po. Yes po, Your Ah, yung nangyari po, Your Honor, never pong na-meet ni Kat yung Kadante.
Tapos?
Ako lang po yung na-meet ni, Ka- ni Kadante that time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, yun po, Your Honor. Tapos hindi po totoo na yung documents po ay sinabi po sa akin nung Kadante na hindi pa po siya signed.
Mm. Sorry, Miss Gia, kasi naniniwala na kami kay Ka Dante. At uh, pinakita ko nga yung kanyang affidavit na may pagpapayag ng kanyang abogado. So hindi lang si Ka Dante, pati yung abogado niya ay naninindigan sa katotohanan ng kwento niyang iyon.
Yes po, Your Honor. Pero ako po, Your Honor,
So bakit kami dapat maniwala sa iyo kaysa kay Ka Dante?
opo. Ako po personally, Your Honor, inutusan lang po ako ni Kat. Yung documents po na yon, Your Honor, is kumain kami sa sa Rustica.
Mhm.
Ngayon, dumating po yung driver ko po na dala na po niya yung affidavit.
Mhm. Signed na ba yung affidavit?
Ah, pumasok po ako sa sasakyan, Your Honor, yung gamit po na ano, ng driver, which is nandun po yung affidavit.
Mm. Mm. Signed na ba yung affidavit?
Yes po, Your Honor.
Sinong nag-sign ng affidavit?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Nakita mo bang sinign yung affidavit?
Ah, hindi po, Your Honor. Signed na po yung documents. Then tinignan ko po yung documents po mismo doon.
Mhm.
Tinawagan ko po si Kat to confirm kung ito po yung ibibigay ko kay Ka Dante.
Mhm. Mm.
Pwede malaman yung date?
Ibang-iba yung kwento. S P Pro Tempore.
Yung, yung, pet, yung petsa lang, yung petsa lang.
August four.
Anong petsa nung pinirmahang affidavit?
Nung binigay ko po kay Ka Dante is August fourteen po yata. August fourteen.
August fourteen.
fourteen po.
Ang ah, affidavit na meron kami kay Ka Dante na ipinakita ko kanina, September... No, no, no.
August thirteen or fourteen?
Oo, pero ito. Okay, okay. August fourteen. Anong petsang sinabi mo, Miss uh, G?
Ah, August fourteen po, Your Honor.
August fourteen.
Opo, Madam Chair.
Okay. Sige, babalikan namin iyan ah, kasi importante sa amin yung kwentong yan at yung pagkapirma o hindi pa pagkapirma ng affidavit at sino ang pumirma niyan. Kasi yung panahong yon alam namin, wala na dito sa Pilipinas si Guo Huaping. And I'm reminding you, Miss Gia, tulad kay Miss Kath, magsabi kayo ng totoo kasi hindi rin kayo ang aming target tulad ni Miss Cheryl sa pagtatanong na ito.
Yes po, Madam Chair.
Gusto namin i-establish ano yung mga ginawa ng mga principal ninyo. Pero pag nagsinungaling kayo sa komite namin, pati kayo madadamay, pati kayo mapaparusahan.
Opo.
Mayor, ituloy ko po uh, a related question kay Senator Joel.
Madam Chair, Madam Chair, can I just uh, one one yes. Yes, kay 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 Miss Kat, no, kasi para lang ma-establish, Madam Chair, yung pagtawag ni uh, Mayor Alice sa kanya. Miss Kat, nung tinawagan ka ni Mayor Alice na naghahanap ng abogado outside Bamban, ang instruction niya sa iyo ay kausapin si Miss Cheryl dahil may abogado kang hahanapin. At alam mo ba by that time na wala na siya sa bansa?
Hindi po, Your Honor.
Alam mo ba na yung pinapagawa sa'yo ay ah, hindi ka ba nag-isip? Ang daming abogado sa Bamban, bakit maghahanap sa ibang lugar ang abogado?
Ah, ang alam ko po, Your Honor, dahil pag nakita pa lang po yung name ni ma'am, ayaw na po ng lawyer. Kaya direct instruction po si ma'am, natawagan ko po si Ma'am Che.
Dahil walang lawyer na gagawa nung gustong pagawa ng iyong ah, principal. Is that a correct statement?
Ah, siguro po, Your Honor.
You think i- it is because otherwise, you would just probably uh, tell your principal na, "Ma'am, bakit pa tayo hahanap sa iba at lalayo tayo?" Hindi mo na ginawa yon sapagkat alam mo rin, walang gagawang abogado na gusto ng iyong amo. Is that correct?
Ah, yes po, Your Honor. Tsaka yun po yung instruction niya, sumunod lang po ako.
Okay. Yes, the instruction na sumunod ka. And I wanted to to protect your rights dahil sinabi mo, instruction ng amo mo, parang wala kang magawa kung hindi sumunod. Kahit alam mo na parang hindi tama itong gagawin mo. Is that correct?
Ah, Your Honor, hin- wala pong ganun na inisip ko po na hindi tama.
Alam mo tama yung gagawin mo?
Kasi inutusan niya lang po ako, Your Honor.
No, but this is my question now, if you don't want to answer my previous question. Alam mo ba na tama yung gagawin mo na magpapirma, na magpanotaryo sa isang abogado na alam na wala, hindi humaharap yung uh, affiant doon sa abogado at sasabihin ng abogado, "Subscribe and sworn before me"?
Hindi ko po alam yun, Your Honor.
No, but you know very well na wala yung affiant para pirmahan yung pag, pagnonotaryo na yon. Kaya nga ikaw ay tinawagan ng iyong amo.
Yun din ang tanong ko, ah, Senator Joel, Miss Kath, Miss G, alam nyo ba noong araw na yon na wala na sa Pilipinas si Guo Huaping?
Hindi po, Your Honor. Wa-
Ikaw, Miss G, alam nyo ba na wala na dito si Mayor Alice sa Pilipinas nung araw na yon?
Hindi din po, Your Honor.
Keep on telling the truth, ha?
Ngunit, ngunit alam nyo na espesyal itong pagkakataon na ito.
Opo.
Espesyal, hindi to ordinaryo. Kasi nandun kayo sa dilim, kasi hindi humaharap yung amo ninyo para inotaryo ang isang public document. Alam niyo yon, Miss G, uh, Miss Kat.
Ah,
And ang buong punto kasi ng pagpapanotaryo ay siguraduhin yung pumirma. Ha? Ang abogado places himself or herself on the line para sabihin, ah, itong ah, pumirma ay talagang nandirito pa. At alam na po namin na hindi totoo yung pagnotaryo dito. This is already proven. Kaya makakatulong kayo kung sasagot kayo ng makatotohanan, hindi kontra sa alam na namin, na-prove na namin in earlier hearings. Pakisagot yung tanong ni Senator Joel.
sorry po, Your Honor. Ah, ano po yung... Sorry po, <laughs> sorry.
Alam, alam niyo yung espesyal yung, yung uh, arrangement. Alam na alam niyo na espesyal. Kasi kung hindi, kahit kanino pwedeng iutos ni uh, alias uh, Alice Guo. Kahit kanino. Pero kayo yung pinagkakatiwalaan kasi kayo yung traveling buddies eh.
Kayo yung pinagkakatiwalaan niya na gumawa nitong bagay na ito, na kahit wala siya, inonotaryo yung dokumento. Alam niyo yon.
Para sa amin po, Your Honor, ah, isang empleyado lang po kami. Sumunod lang po kami kung ano po yung instruction sa amin. Ah, regarding naman po doon kung alam po namin, actually po, ah, yung totoo po, wala, hindi po talaga namin alam kung nasan po si ma'am at kung
So hindi nyo rin sigurado na nandito pa siya sa Pilipinas nung araw na yon?
hin, wala po talaga kaming alam, Your Honor.
Hindi kayo nagtanong?
Ah, hindi po, Your Honor.
Nung kinausap ka at nung tinawagan ka sa telepono, ay, I'm sorry, Madam Chair.
S P Pro Tempore.
Nung tinawagan ka ni, ah, sinasabi mo tinawagan ka ni Alice Guo, hindi ka nagtanong kung nasan siya.
Hindi po, Your Honor.
Bakit?
Ah, wala rin po ako sa posisyon para tanungin kung nasan po siya.
Pero nung mga araw na iyon, alam nyo ba na naghahanda na siyang umalis bago nung mga araw na iyon?
Ah, hindi po, Your Honor.
Okay, ah, babalikan po namin ah, kayong dalawa. Pero balikan ko po si Mayor sa mga...
Ma- Madam,
Yes, ah, related question from Senator Sherwin.
yeah, very uh, related question before we veer away from another topic. May mga napuna lang ako, Madam Chair. Uh, G, kanina sabi mo na nung nagkita kayo ni Ka Dante, ah, wala pa sa iyo yung dokumento.
Wala pa po, Your Honor.
At pinabalik mo saan yung driver mo para kunin yung dokumento?
Ah, sa bahay po nila. Kasi ang instruction po, Your Honor, i-meet ko po si Kadante para mag-lunch po.
So, so saan nanggaling yung dokumento?
Kasi, apo, sa kanila po, pinakuha po ni Kat sa kanila.
So hawak ni docu ni hawak ni Kat yung dokumentong signed.
Yes po.
Pagdating sa'yo, nakaperma na, di ba?
Yes po, Your Honor. Opo.
Kat, nasa iyo yung signed documents?
Ah, yes po, Your Honor. Pinakuha po ni ma'am.
Saan nanggaling yung signed documents?
Ah, tumawag po siya, Your Honor. Ang sabi po niya, punta daw po ako sa bahay niya, may kukunin po isang brown envelope. Nung nakuha ko na po yun, ah, nag-message po ako sa kanya kung ano pong gagawin ko doon.
Okay.
Ang, sa Q J J Farm po, yun sa bahay po niya mismo.
Saan bahay yun? Saan yun? Give me the address.
Sa Bamban po.
Sa Bamban. Anong barangay?
Yes po. Ah, Virgen de los Remedios po.
Ve- Virgen de los Remedios.
Remedios po. Opo.
Doon, doon mo kinuha. Kanino mo kinuha yung dokumento?
Yes po. Ah, nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya.
Nasa drawer lang yung dokumento. So pumasok ka lang sa kwarto niya, kinuha mo lang yung dokumento doon.
Yes po.
Ganun kasimple lang?
Ah, yes po, Your Honor. Yun po yung ano niya. Tapos nung nakuha ko na po at ah, Your Honor, tinanong ko po siya kung ano pong gagawin ko. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last, last page nung affidavit po niya.
Okay. Um, paano ka nakapasok doon? Pinapasok ko lang, may gwardiya ba? May boy? Anong, ha- paano ka nakapasok sa, ano, sa,
Hindi po nakalock, Your Honor.
hindi, hindi, walang tao sa bahay?
Ah, wala po, Your Honor. Ang tao po sa Q J J Farm is tatlo na lang po.
Dume, so walang tao sa bahay, nakapasok ka sa gate, umakyat ka ng kwarto, binuksan mo yung drawer, nandun yung dokumento.
Yes po, yung isang brown envelope po.
Instructions yan ni Guo Huaping.
Yes po, Your Honor.
Okay. Kay Guo Huaping, sa- Madam Chair, if I can pursue that with your pers- with your permission.
Senator Sherwin, Guo Huaping.
Sa saan nanggaling yung dokumentong yon?
Ah, ah, Your Honor, yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Na-sign mo yung bago pa bago ka umalis. Gawa na ba yung affidavit?
Ah, opo, partially, may natapos na po.
Pero hindi pa na-file yung case.
Ah, opo, hindi pa, hindi pa po na-file. Ay, na-file na po, pero
Ano ba talaga po?
Hindi pa na
Na-file na or hindi pa na-file?
na-file na po, na-file na po, na-file na po.
hindi pa hindi pa nagfa-file yung kay, kailan mo sin, kailan mo sinign yung document bago ka umalis?
Sinign ko po yung last page po bago po ako umalis po.
Gaano umalis ka is first week of July.
Ah, July first week, opo, bago po ako umalis.
Pero wala pang nafa-file na case nun.
Ah, nasign ko po yung last page po ah, bago po ako umalis po, Your Honor.
Binasa mo ba yung counter affidavit?
Ah, regarding po doon sa question po, I invoke my right po.
Uh, with all due respect, Senator <laughs> Senator Win, Madam Chair, sino nag-prepare ng counter affidavit mo?
S P Pro Tempore.
Ah, lawyer po.
Lo- yeah, I know. <laughs> Sino nga? Law firm?
Opo, law firm po.
Ano yung law firm?
Ano yung sasabihin ko? Ano? Ga? Ha? Ano pangalan? Gala? Atienza Avisado po.
Guo Huaping.
Gana Atienza Avisado Law Offices. So, nung prepare ng lawyers mo to, nitong law firm mo to, alam na ng mga lawyers mo na wala ka na rito.
Ah, hindi po.
What do you mean hindi po? Alam nila nandito ka.
Ah,
Samantalang wala ka na talaga.
hindi po namin pinag-uusapan po.
Paano mo napirmahan ito na wala ka?
Yung last page po, napirmahan ko po siya bago po ako umalis.
Hindi, ang ang date dito August fourteen, no? Oh, August fourteen. Kailan mo pinirmahan tong affidavit? Counter affidavit?
Ah, hindi ko po maalala po yung exact date bago po ako umalis po.
Lagi hindi mo maalala eh. Tagal mo, tagal na yung sal- katagang hindi mo maalala. Kailan?
Your Honor, hindi ko na po talaga maalala yung exact date po.
O nakalagay dito sa counter affidavit mo, August fourteen. Kailan ka tumakas?
Your Honor, meron pa akong ah, case po sa immigration po. I refuse po answer po.
Kailan ka tumakas?
May case na po ako sa immigration po.
Ano, Madam Chair, if I may ask, uh, yung dates niya, kail-
Yung sinabi niyo, Guo Huaping, na pinirmahan mo yung counter affidavit bago ka umalis, kailan yon na umalis ka?
Ah, bago po ako umalis po, ah, first week po ng July, di ko po maalala po yung exact date po.
First week ng July.
first week of July, Madam, Madam Chair, first week of July daw siya umalis.
Na wala pang case.
Pinirmahan daw niya ito last page. Nakalagay ito, dito, in witness whereof, I have here to affix my signature this August fourteenth, twenty twenty-four.
In the city of Malabo to San Jose, San Jose del Monte. And uh, the foregoing allegations are true and correct to my knowledge and available. Paano mo napirmahan ito? Sinasabi mo napirmahan mo ito last page. Eh wala ka na rito sa bansa. Tum- Umalis ka, umalis ka po ka, July. Nahuli ka, September. Kailan ba siya nahuli sa Indonesia? September. Ha? September five. Paano mo napirma ng August fourteen to? Knowing fully well na itong mga abogado mo, alam na wala ka na rito. Paano nangyari?
So, ibig sabihin, July pa lang, nung umalis ka, hinanda mo na yung last page na yan na pirmado mo para ikakabit na lang ni Miss Kath doon sa counter affidavit mo na later on na na-compose.
Ah, Madam Chair, may kaso na pong binigay po sa akin ng D O J po. I invoke to ah,
Your right against self-incrimination. Pero di ba, common sense, Kuhuaping, kung aalis ka ng July, maghahanda ka ng signature page para ikabit sa counter affidavit na in-instruct mo kay Miss Kath na ikabit, kahit by August pa, isasabit yung counter affidavit na yon. Di ba? Ah, common sense lang. Kunyari, ibang tao pinag-uusapan natin. Di ba? Ganun yon. Wala na kayo nung August eh. Wala na yung taong yun nung August. Right?
Madam Chair, maybe we can ask attorney if uh, her lawyer is present. You- Attorney Avisado, nandito ba?
Nandito ba, Comsec, si Attorney Afisado?
While, while, while we're waiting, Madam Chair, may I just, may, may I just put into the records, Madam Chair, yung binanggit ni alias Alice Guo, pumipirma po siya ng dokumento, according to her, in her own words, last page, without knowing what's inside.
Senator Joel.
That's what she said, uh, Madam Chair. She also said uh, na hindi niya alam kung ano yung, uh, hindi pa, hindi pa tapos yung pong affidavit pero pinirmahan na niya. So, I just want to put that on record, uh, Madam Chair.